Hello, hello, at ito nga po yung part 2 ng ating video. At dito pa rin tayo sa ecopark. At dito nga ay makikita nyo na meron ditong naglalaro, mga nagbabadminton. Maganda kasi kapag medyo maluwang at nakakagalaw tayo ng maayos. Ayan, at napakaganda nga dito talagang maglaro ng badminton and may mag-jogging, mag-walking-walking.
Kita anino natin.
At andito rin makikita nyo rin na may mga magkakaibigan, magkakapamilya na nagpipiknik.
Sa Marikina River maganda daw.
May baon sila or may mga dala silang mga baon at dito sila sama-samang kakain.
May tawag doon bukod sa Marikina River. Ano?
So yung mga ganong bagay ay napakasaya at mainam sa atin pag ganon ang ating mga ginagawa.
Inggit yun.
Bali, nung mga nakaraang taon ay nagpunta kami rito ng aking asawa. So ngayon ay bali pangalawang punta ko na dito.
Oo.
Ngayon ang pangalawang punta ko rito ay hindi ko kasama ang aking asawa. At ayun nga, at nakapag-jogging na kami at nakapag-lakad-lakad and ang mangyari ay uuwi na rin kami.
May daan din doon. May mga nagtitinda dito. Meron din dyan daan.
Ayan, sa mga ganitong oras ay pauwi na kami guys.
Tindahan.
Dito ay nakaka-relax talaga at mapupuno ang makikita natin. Mag-i-enjoy tayo kasama ang ating pamilya pag tayo nga ay pumunta dito.
Sige, sige.
Dito nga ay meron din tayo makikitang tindahan.
Merong palamig.
Ayan, meron ditong mga tubig kung tayo ay nauhaw.
Mahal ang taho dito, 30.
Meron din palamig.
Oh, talaga? Pala mukha ng tindero na to.
Dito sa di kalayuan ay may makikita rin tayong taho na nagtitinda.
Taho na tayo kanina eh.
Ayan, at may mga bumibili din. At napakasarap naman talaga ng taho dahil mainit-init pa ito.
Diyan. Na, halika. Sige, ikaw muna. Hindi, ikaw kailangan andun ka.
At bago nga pala kami umalis kanina or sa dinaanan namin kanina pa habang papunta rin kami dito ay nagtaho rin kami.
I-set mo yan. Sa video. Hindi, hindi. Video ba? Picture? Picture lang, di ba? Okay. Ah, video din?
May nakita kami nagtitinda ng taho habang kami ay naglalakad-lakad. Ayan, at nabili na nga rin kami. Ang sarap talaga ng taho at mainit-init pa ito.
Dito tayo. Yan.
At ito guys yung daan papunta sa La Mesa Dam. Diyan kami galing kanina guys. Ayan, at nakita nga namin yung dam. At bago kami umuwi, ayan, at magpa-picture muna. Ayun ay kasama ko na una na at excited nang magpa-picture. At dito nga ay makikita nyo nga meron dito mga nagpipicturan.
Ang cute-cute naman kulay. Anong kulay to? Violet?
Opo, violet.
Hala, ang cute. Oh. Ang cute ng kulay. Wow, ang cute.
Pipicturean kita kami, an.
Wait. Ang cute naman.
Ay, ang ganda kami, an dito. Ayan kami, ano, tingin ka sa akin.
At dito nga ay meron tayong duyan na makikita at tara magduyan tayo.
Yan, ganyan. Good morning! Nandito po kami sa ecopark. Ayan, kasama ko si Kami, nagre-relax. Ayan. Wow! Ganyan. Ayan, pwede. Yan. Yan. Saya. Kabila naman tayo kami, dito. Yan. Yan, kabila naman tayo kami, an. Lipat. Ayan, ayan, ayan na.
Hindi pa ako marunong yan.
Yan. Yan, kalimutan ang mga sakit-sakit sa paa. <laughs> Yan. Yan, ito na. Dito na kami sa napakaganda. Wow. Wow.
Wala pa yata.
Yan. Sige, ang ganda. Sige, pwede naman mahiga.
Pwedeng mahiga.
Yan. Yan, relax. Yan. Yan, ganyan. Yan.
Ayan nga guys, at so natapos na kami magpa-picture ng aking kasama dito ay ayan, tuloy-tuloy pa rin kami sa aming paglalakad palabas nga ng ecopark.
Diba?
Tapos na rin ang aming pag-jogging at natapos na rin ang aming pamamasyal dito sa loob ng ecopark. Dito nga guys ay nakaka-relax at napakalamig at ang gandang tingnan yung mga nagkataas sa mga puno, malilim at higit nga sa lahat ay nakalanghap tayo ng sariwang hangin. So napakaganda rin ng mga halaman dito na meron din mga bulaklak tayong makikita. Sa pagkakataong ito guys ay pauwi na rin kami at ang kailangan na namin umuwi dahil yung anak namin ay kailangan din pumasok at wala mag-aasikaso doon, kaya ayan at maaga tayong uuwi din. At ayan nga, may makita tayong mga nakabike na tuloy-tuloy pa rin ang pasok nila sa ecopark para mag-jogging, mag-bike, exercise at kung anong gusto nilang gawin. Ang dami na kaya. Dahil palabas na kami, ayan, marami pang nagsisidating dahil maaga pa naman. Ayan.
Anong, ano? Jenny Lynn?
Oo. Ang cute ng mga halaman, ah.
Ayan, marami pagkadatingan ng ating mga bisita dito sa Eco Park. At sa mga oras nga na ito ay nasa 9 a.m. na ng umaga. So ayan nga ay makikita yun na nasa labas pa ang mga tao. Maya-maya ay papasok na sila katulad ng mga yan na naglalakad. At dito makikita yung nakasulat na Welcome La Mesa Eco Park. Paglabas nga namin dito sa Eco Park ay may mga nagtitinda katulad nga nitong hindi ko alam kung Paris ba ito, hindi namin ito nilapitan.
Ayan o, mami, Paris ba yan? Bili ka?
At dito sa bandang gawi dito ay meron naman mga parkingan. Ayan, maluwang ang parkingan dito guys. Bike, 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 bike. Ayan. At dito nga nagpicture muna kami ng aking kasama sa La Mesa Eco Park na nakasulat dito. Okay guys, thank you for watching.